Good afternoon. Good noon. <laughs> Nandito pa. Hello, nanay. Si Boboy. <laughs> Mabait to, mabait. Tabi kami nga dito. Tabi kami dito ngayon kasi. Tik, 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 tik. Wala man ta viewers. Hello, good morning, good morning everyone. Good morning. Wala man tao sa buhay na yung baboy natin natutulog na. Kasi busog. Si Buday, nasaan na si Buday? Maliit. Naapakan kasi yan, kaya maliit siya. Tapos, pinadidi ko sa ano na lang, biberon. Tapos, ngayon, okay na siya. Ito ko na nilalagay. So, maliit siya, di ba? Kawawa naman. Kawawa naman si nanay kasi nangaapak eh. Hmm. Ayan, si nanay. Si nanay. Si nanay natutulog. Mabait to si nanay. Si nanay. Nakaligo ka, nanay? Nay? Nay, nakaligo ka, nanay? Oh, oh. Sabi mo, oh. Nay, nakaligo ka, nanay? Wala tayong viewers. Hello, everyone, everyone. Please come up. <laughs> Please show my video, my, my, my vlog, vlog. Uh, amen. Sarap matulog dito kasi masarap yung hangin. Kaso lang si Buboy, naiinis ako pag tumatae ito eh. Baho ng tae ni Buboy. Lagi kasi tumatae. Lakas kasi kumain. Maya-maya, tatae na naman. Mamaya-maya, tatae. Ito yung makatulog sa amoy ng igit niya. <laughs> Joke. Joke lang, Boboy. Boboy kasi. Hala, nagtihin. Hiwatin, hiwatin. Tama ba ito? Yan, makukulit yan. Mamaya, magdidiin sa nanay nila. Hmm, natutulog na oh. Ano lang sila guys? Lima. Anim sana to. Kaso namatay yung isa. Kasi nga, naapakan din. Na ano yung puso niya, naapektuhan. Lumaki. Itong nanay kasi nila, hindi marunong magdala. Buti pa yan doon sa baba. May baboy din ako doon sa baba, guys. Kaso, hindi niyo makita. Maiinit pa kasi. Kaya tamad ako pumunta doon.
Dito kasi ako sa taas. Ayan, guys. Para makita niyo yung view ng bahay. Ayan. Baboy din yan. May baboy din yan sa baba. Diyan. Tapos sa baba, yun yung bahay namin. Yun. Diba? Oh, diba? Nakakaputang ina. Tayo'y lumilipad. So ito, nandito ako ngayon. Oh. Diyan. Diyan, wala na laman dyan. Hindi na kasi ako nag-alaga kasi ma, ma, yung mga anak nito, binibenta ko na lang. Kasi mahal yung feeds. Laging lugi, lugi, lugi. Oh, yeah. Gastos kasi sa pagkain. Ay, mga bahay ng mga kapitbahay namin. Makikita niyo mga view dyan. Diba? Oh, diba? Tapos, ayan oh. Ayan, may bahay. Tapos yun sa taas, yun yung may mga niyog. Yun yung simbahan namin doon. Yun. Diba? Oh, diba? Lapit lang ng simbahan. Yung bahay namin, oh. Pero hindi ako nagsisimba. <laughs> Bahay namin sa baba. Sa taas, yun yung simbahan. Ah. Yung may bagong ano, hmm, hollow blocks. Yun. May puno ng niyog. Tapos ayan, kapitbahay namin yan. Diyan. May mga bahay dyan. Yung kabayo. Kabayo namin yan. You! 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 Oh, ba? Diba, diba, diba? Meron ko? Wala. <laughs> Guys, kung gusto niyo pa ng tanglad, marami akong tanglad dito. Tinanim. Ang dami kong tanglad dito. Di man na, bawas, bawasan. Yung mga naglilitsyon, baka gusto niyo ng tanglad. Marami akong tanglad. Kung gusto niyo. Bibinta akong tanglad. Diba? <laughs> Itong puno na to, avocado to. Yung bunga nito, hinarvest namin. Diba, meron pa natira dyan, oh. Yung iba, kinain na namin. Oh, diba? <laughs> Diba? Diba? Nangangamoy ka, Buboy, ah. Nangangamoy man si Buboy. Nangangamoy si Buboy. Ang sarap hawakan ng anak niya, oh. Kaso, natutulog kasi maano yung tulog niya. Ano yung tubo. Masugpoy.
Budindin, kaaway yan ni Buday. Yung maliit, kaaway, magkaaway yan sila. Di ba? Magkahiwalay sila, hindi sa katabi maghiga kasi magkaaway. Hmm? Lalaki kasi yan eh. Palaaway. Naaway niya yung maliit. O, di ba? <laughs> Guys, so sa mga mahilig pala dyan tumaya, no? May alam ako dyan sa mga swertres, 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 swertres. Pang pajackpot lang kasi ito eh. Hindi kasi natin alam kung anong ibobola. So, kung meron naman ako mga number na mga ano, pattern-pattern lang kasi yan eh. Guys, meron akong ano dito. Kung gusto nyo tumingin. Alam mo, kung gusto nyo, turuan ko kayo ha. Kasi, alam mo, alam niyo po, ito, dito lagi ako nanalo dito. Diba, naalala niyo yung, diba? Alam mo, ah, lumabas noon is um, ng apat o kaya lima. Pwede siya apat. So, one, two, three, four, five. Pwede rin one, two, three, four, five. So, ang lumabas nun, eight, six, five. Tapos, ang kasunod, nanalo ko dito, guys. Oh, dito, ayan. four, eight, one. Alam niyo yung mga result na, yung result na, ano yun, yung, um, um, dito, ano ito, nasaan ba yun? Parang, eight, six, five, ano ba yun? Ano ba yung mga result na nakaraan? Hindi ko na naalala, nakalimutan ko na. Hmm. Ito siguro yun, eight, eight, six, five din. one, two, three. Ah, hindi naman yan. Kasi hindi naman siya makuha. Ito siguro one, two, three. Ah, your, your live. Your live. six, seven, zero. one, two, three, four, five. So, ang result pagkagabi is five nine two, di ba? Diba? Kita nyo guys? Kita nyo? Kita nyo naman, di ba? So, ngayon, nine four zero ang lumabas, di ba? nine four zero. So, biling, magbilang tayo ng lima. Overdue. Bakit nag-reconnecting tong ko? Reconnecting siya guys. Mahina yung signal.
May guide ako guys. Hindi nyo kasi maano yung number nyo kung wala kayong share number. Katulad ko, may share number ako. Ayan lang, eight three, tapos eight one. Diba? nine four zero, one two three four five. So, ang makuha natin sa eight one is eight one zero tsaka eight one six. Ang sa eight naman, hmm, nine four zero, one two three four five. So, eight three seven tsaka eight three five. Guys, maniwala kayo sa akin. Oh, ito. Kung gusto din ng dito tayo magbilang papunta sa baba. nine four zero, one two three four five. So, pwede siyang, oh, pareho siya dito, oh. eight one six, tapos eight one nine. Oh, diba? Ganun lang kadali. Oh, ano pa hinihintay nyo? Taya na. <laughs> Oh, diba? Diba? Mamaya guys, maniwala kayo sa akin. Lalabas yung numero na yan. Tandaan nyo ha, eight one zero, eight one six, eight three seven, eight three five, eight one nine. Oh, ayan lang. Apat lang na number to. one, two, three, four, five. Oh, lima lang yan guys. Lima lang yan. Kahit tagdus-dus lang yan. Piso-piso. Pwede nyo tayaan yan. Oh, diba? Oh, diba? Nya, baho. <laughs> Nandito tayo sa baboy. Anong pangalan ng baboy mo? Buboy! <laughs> Buboy ang pangalan kasi nito. Alam niyo ba kung bakit Buboy? Sa susunod na natin alamin yan. Buboy! So, uh, men, ang iyong kinabukasan na tuyo. So, guys, so paano? Hmm, sige lang. I-share ko to sa mga kaibigan. Makapatong sa tangkal. Sira yung mga baboy dito sa mga tae-tae, sa mga mga iti. Diba din? Natutulog yung biik ko eh. Kasi nilagay ko to dito, sinadya ko tong binili, tsaka dito nilagay kasi. Nung nanganak yung baboy ko, ang hirap kasi, kailangan bantayan. Kasi minsan nakaapakan ng nanay. Makulit din kasi yung mga biik, tumat tumatakbo-takbo, punta-punta sa nanay, syempre. Minsan, pag, minsan, ang, na, ito kasing nanay nito, pag dito pa siya tapos nanganak, gagalit kasi ito eh, matapang to.
Kaya, ngayon, dito na lang ako matatambay. Kasi malamig din kasi sarap matulog dito. Ang beses ako tulog dito. Ang sarap matulog kasi malamig. Hindi tulad sa baba, dun sa bahay may sobrang init. Diba? Diba? Yun naman. Nandito ako sa taas. Guys, para makita niyo yung view. Ayan na. Diba? Hmm. Ayun, dito, dito. Yung kapitbahay namin yan. Sa baba, nasa yung baba yung bahay. May, may dyan, baboy, baboyan pa yan. Diba? Diba din? Diba nanay? Diba nanay? Hmm, diba? Mahangin dito sa taas. Diba nay? Diba nanay? Diba nay? Diba nay? Oo, diba? Basta guys, tandaan nyo itong number na binigay ko ah. Kasi pag ma... Tandaan nyo to kasi one six eight one zero eight three seven eight three five and eight one nine. Tandaan nyo yan guys. Isabog yan mamaya. Okay. So, paano? Uh, bye-bye na, bye-bye. Thank you for watching.